Good morning, magandang umaga, magandang buhay. Every morning, after praying, nagkakape na ako. Katulad nito, nasa Vessel's viewing deck, makikita ang sunrise. It's a beautiful day, God is always good to us, thank you Lord. I'm grateful sa mga followers and supporters. Share ko benefits ng kape. Mayroong maraming mga potensyal na mga benepisyo sa pag-inom ng kape. Narito ang ilan sa mga ito. Isa, nagbibigay ng enerhiya. Ang kape ay kilala bilang stimulant dahil sa kanyang nilalaman na caffeine. Ang caffeine ay maaaring magbigay ng pansamantalang pag-boost sa enerhiya at magpabawas ng pagkapagod. Dalawa, pampagising sa utak. Ang caffeine sa kape ay maaaring magdulot ng pagpapalawak ng mga daluyan ng dugo sa utak, na maaaring magresulta sa pagiging mas alerto at nakakapag-isip. Tatlo, pampalakas ng memorya. Ang caffeine ay maaaring magdulot ng pagpapabuti sa memorya at pag-andar ng utak. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng focus at pagpapalawak ng pag-unawa. 4. Antioxidant Properties. Ang kape ay mayaman sa mga antioxidant na maaaring makatulong sa paglaban sa mga free radicals sa katawan. Ang mga antioxidant na ito ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga sakit at pagpapanatili ng kalusugan. 5. Pampatanggal stress. Ang pag-inom ng kape ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng pakiramdam ng kasiyahan at kasiyahan. Ito ay maaaring magresulta sa pagkakaroon ng mas mababang antas ng stress at pagkabalisa. 6. Maaaring makatulong sa pagbawas ng timbang. Ang caffeine sa kape ay maaaring magdulot ng pampabilis ng metabolismo at pampatanggal ng uhaw, na maaaring magresulta sa pagbawas ng timbang. Ngunit mahalagang tandaan na ang epekto ng pag-inom ng kape ay maaaring mag-iba-iba sa bawat tao. Ang ilang mga tao ay maaaring maging mas sensitibo sa caffeine kaysa sa iba, at ang sobrang pag-inom ng kape ay maaaring magdulot ng mga negatibong epekto tulad ng pagkakaroon ng insomnia, pagkabahala, o pagsisikap. Mahalagang uminom ng kape ng may pag-iingat at limitahan ang pagkonsumo depende sa iyong personal na karanasan at pangangailangan sa kalusugan.